Sa agos ng batis, manghuli tayo ng isda, maglalambat. Oo. Baka maka-jackpot tayo ng mga malalaking tilapia dito na nasa <clears throat> naglalaro dito sa mga malalaking agos na to. May mga kasama natin, no? Mga kasama natin maghuli ng isda. Na maglalambat. Kasama natin. Marami, sabi kasi nila marami daw isda dito eh. Mga malalaking tilapia na nakatira dito sa mga gilid-gilid dito. Subukan natin, oh. Linaw ng tubig, oh. Ganda. Ito mga bahay ng mga isda. Ayun, oh.
Niya, pag meron kang sige tayo yung picture.
Yun, oh. Yung isang kasama natin. Sumisisid, no? Naghahanap ng isda. Ayun, dami. Ayun, oh. Ang dami, oh. Ayun, oh. Dito nga sila. Dito nga, oh. Ayun, mga tilapia, oh. Marami nga dito.
Hindi naman ito eh.
Dami nga. Marami dito. Oh, ready lang yung mga kasama natin. Hanggang doon yan. Lalakad tayo hanggang doon. Kuha tayo ng isda doon.
Sa loob.
Yung isa sumisisid, si Kuya Jeff. Ayun, oh. Yung tilapia, oh. Ang daming isda, oh. Ang dami. Kailangan lang natin mag-ingat, no? Kasi ano, malakas yung agos. Baka pag natalisod ka dito, doon ka na pulutin sa baba. Ayun, dami, oh. Ayun, oh, dami. Ang lalaki. Ayun, oh. Sarap maligo, ang lamig ng tubig. Ang sarap magbabad.
Sarap. Ayun, oh, ang dami oh. Mga idol oh. Ayun, laki oh. Tignan natin itong isang kasama natin oh. Mahuhuli.
Malapit na doon sa mga dalag. Kaya kapit ang nagtatago ko dyan sa mga ano, parang tuko. Ayun.
Ayun, ayun, sayang, nakawala.
Ayun, ano. Takas. Muntik na, may sa akin tinusok na yun, pero ayun. Sumisid.
Dito na sa madamong bahagi ng ano, batis. Ay, isda oh. Ayan. Pero ingat-ingat pa din ah. Baka mamaya merong ano dyan. May ahas o ganun. Baka, ayun, huli, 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 huli.
Ayun, ayun. Ayun, ayun.
Huli. Huli. Huli.
Huli. Ayun, huli.
Huli.
Huli, huli.
Alisin mo na sa ano agad, Kuya Jeff.
Ayan, laki.
Alisin mo na. Ayun, huli, huli.
Ayun nga.
Mga idol.
Ayun, ayun, huli. Ayun pala yun, galing niya.
Jason Stevenson. Shoutout sa'yo, idol.
Malaki yata, idol.
Malaki ka, Jeff?
Malaki. Tilapia ba o pan? Tilapia. Oh.
Yun daw?
Tilapia daw, tilapia. Ayun. Kasi lang mga din.
Ay, ang laki nga.
Ang laki ng pan.
Alisin mo na, alisin mo na. Alisin mo, alisin mo. Ang laki, oh.
Pwede guys. Laki, ang galing niya. <laughs> First time ko ng mga ganyan ah.
Ay.
Oh, ay, oh, nakawala.
Wala.
Wala. Wala. Idol, malakas pa kasi.
Malakas pa.
First time natin nakakita ng gano'ng actual ah. Live na live.
Kuya Jeff, Kuya Jeff, pag ano mamaya, pag hugot mo, huwag mo ipakita sa video na ano, may patusok. Kumbaga, tanggalin mo na ba? Dito, Kuya Jeff, oh. Dito. Okay, dun, oh.
Magaling na ang pagkukuha niya eh.
Gitnang gitna, no?
Oo, kitang-kita. <laughs> Tapos sinundan natin na lahat.
Kita-kita.
Oo.
Kanya, oo.
Kaso, wag yung ano, yung nakatusok ba? Mano din eh.
<laughs> Ano?
Parang tinuturn nila yung isda.
Hindi, first time ko rin nakikita. Sanay yata si Brother Jeff sa pag ganyan eh, no? Sa inyo.
Dating badyaw yan.
Hindi nga, I guess.
Ayan na, sumisid na ulit.
<laughs> Hindi, dagat yata sa kanila.
Laguna to eh. Mahilig lang. Diyan sa mga silong-silong, Kuya Jeff. Sa mga silong-silong. Ala, doon tayo, doon tayo. Doon oh. Doon oh, sa kabila oh. Doon sa kabila oh. Mabato na dito eh.
Saan ka ba sa Laguna, Brother Jeff?
Sa Kungo dyan.
Oh.
Peri Erpancia.
Ayan, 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 ayan.
Ada ikan apa? Ada ikan apa?
Mahina kasi yung mata ko, guys. Hindi ko masyado mabasa yung ninyo.
Ano?
Baga pala yung medyo mahina rin pagbasa ko sa yung letra dun sa mga nanonood ba. Hindi ko masyado mabasa yung mga pangalan nila. So, maraming salamat sa panonood.
Ayan na, sumisid na ulit. Baka ano no, may mga nagtatago dyan sa ano, sa mga silong-silong ng mga dahon ng damo, no? May katulad kanina, yung malaking isda.
Ito, meron yata dito. Gold yata to. Ito ko nga. Dali.
Ano?
Ito gold yata. Ito nga rin. Oh, gold nga.
Lata.
<laughs>
Ano? Hati-hati ada crocodile. Wala naman siguro, no? Wala naman sigurong buhaya dito. Kung meron, tatakbo na lang tayo. <laughs> Ayun, ayan, ayan. Sa ilalim, oh.
Ano,
Huli, huli.
ano yan? Nakita nakita ko. Ayun.
Ayun.
Huli nga.
Huli, huli.
Idol, huli.
Huli, huli.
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 Huli. Ayun, may huli. Malaki daw, malaki.
Okay. Ang galing.
Ang galing.
Ito na yun, hindi ko pa naranasan yung ganito.
Masarap ng ganyan pag may snorkel ka.
Oh,
Huli ka, Jeff, huli.
Huli, huli.
huli nga.
Eh, huli, huli, huli.
Huli, idol.
Ayun, ito pa isa. Huli nga. Ayun.
Tingin. Ay, ang laki.
Ang laki!
Oh.
Oo.
Ah, huli.
Ang laki oh.
Ah, laki.
Ang laki, nahuli nga niya oh. Galing yan.
Oh.
Kailangan huli namin, oh.
Grabe.
Ano?
Ano na, hawakan ko. Oh.
Wala na? Doon lang sa kabila.
Wala akong video, video mo ako.
Bigay mo yung cellphone mo doon.
Hindi ako pwede magtanong.
Ang laki, no? Kukuha lang ng lagayan si Idol, oh. Dami lang sila. Andito lang sila nag-ano. Dito lang sila tumatago sa mga silong-silong dito. Kaso kailangan lang mag-ingat kasi mataas yung damo, baka mamaya may ahas. No?
Parang lubot, oh.
Dito, baka may nandito. Meron dito.
Pero yung buhangin guys, oh, ang galing ng buhangin dito, oh. Ayan. Buhangin.
Ayun, oh, laki, oh.
Ayan.
Ayun, oh, ayun, laki. Ayun. Dito sila sa lilim.
Ang tilapia rito, oh. Humihiga. Tol, nakahiga na tilapia, oh.
Ayun nga, no.
Oo, ayan, oh.
Ang laki, oh.
Ang laki. Buntis yata.
Ito.
Oo nga, oh, yun, oh.
Ay, buhay pa.
Totoo yung sinasabi ko. Akala ko, ayun, nangingitlog.
Baka nangingitlog lang.
Ayun, ayun, ayun. Sundan natin. Ayun, ayun.
Saan na?
Nandito, nandito. Ayun na. Nandito, nandito.
Ito ba yan? Ito yan?
Oo, dito, dito. Dito, ayun, dito.
Ang dami, oh.
Dito, dito.
Ang dami. Ang dami pala dito.
Ayun, ayun, humihiga.
Saan?
Ayun, oh, ayun, oh. Dito na.
Ayun na, humiga na ulit.
Ayun, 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 ayun. Damputin mo. Nandito, ay, damputin mo kaya. Ah, damputin mo. Ayan, ay, yung sa kanya pala.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Andito na. Andito na yan.
Teka lang, teka lang.
Ayan, damputin niya. Ayan, ayan, ayun, ayun.
Eh. Eh, pumunta sa agos.
Ay, sila. Nangitlog yata.
Nangingitlog yata.
Oo, galing, galing. Ayun, ayun, nandito na, oh, ayun na. Nandito, nandito. Ayun.
Dito kay Jeff, oh.
Ayun, napan na. Ay, dito, dito. <laughs>
Des, ito, video mo, Des.
Ayan.
Ah, dyan lang kayo.
Sige, sige. Huli.
Huli?
Oh, dumaples.
Dito kay Jeff, andito yung...
Huli, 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 huli.
Huli, huli,
Huli?
Huli, huli, idol.
nahuli na. Huli na.
Tanggalin mo na agad.
Ingat, ingat tayo daw.
Huli. Ito na. Ito na, idol, huli. Tilapia.
Ayun yun.
Oh, grabe.
Ang galing.
Huli, idol.
Sanay na sanay ka talaga sa ganyan, no? Dito, dito, dito.
Ayun, ayun.
Dito kay Jeff, dito.
Ang galing.
May nakahiga eh. Nangingitlog yata.
Ayun, Kuya Jeff, ang laki, Kuya Jeff. Ang laki, ayun. Ang laki, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki. Huli yan. Huli, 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 huli. Huli.
Huli, huli.
Okay lang yan, basta ano. Yan. Yan. Oh, grabe. Oh, ay, nakawala.
Wala, wala.
Sayang, ang laki.
Tol, sisitin natin dito.
Yan, sige. Diyan. Sisitin mo dyan.
Binigay mo sana yung cellphone mo sa kanila.
Madol, meron? Diyan sa ilalim dyan. Meron?
Dito, dito, dito.
Meron, meron? Yan, siguraduhin mo.
Puti.
Ha? Siguraduhin mo, siguraduhin mo.
Ito daw, guys. Guys,
Siguraduhin mo, siguraduhin mo. Yun, huli, huli. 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 Meron?
Wala.
Wala. Doon sa kabila, doon.
Sana, idol.
Ha?
laki sana.
Malaki? Alam mo, baka na. Ay, na, yan na. Lumabas na. Ay na, lumabas na.
Ayan, laki. Ayan na nga. Yun. Oh. Oh, laki nila.
Sana.
<laughs>
Dito, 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 dito.
Sige, sige. Diyan, diyan. Sa mga damo dyan. Baka nagtatago lang sa damo. Nasa ilalim lang ng damo, nagpapahinga. Yan, siguraduhin mo kay Jeff.
Kami mga idol. Sa
Dito kami sa maagos na batis, oh. No? Tatry kami kumuha ng ano, isda na ano, dito sa mga damuhan sa ilalim.
dito meron siyang hinuhuli dito. Mga taan siya.
Lil Tokyo 6 DD.
Mga idol, may mga namataan siya kung ano, malaki kaso lang. <laughs> Wala yung isa. Ito, ano, kapag may makita dyan, malaki yun. Bawal. Talagang para sila ng dito, marami.
Yes, fishing. Spear fishing. Traditional fishing.
Hindi namin nakakita si ito, brother. Si Idol Jeff.
Kuya Jeff! Kuya Jeff, ang laki!
Ay, sa dulo, ayun.
Eh na, pumasok na dyan! Pumasok na dyan, sige! Sisid ka, pumasok dyan, pumasok! Kaliwa, sa kaliwa!
Diyan po muna yung maliit. Yan, dito na yata. Ayun, huli na.
Huli, huli.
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 Huli nga.
Huli, huli, huli.
Huli kaya nga ano.
Huli.
Ayun, ayun. Huli daw, huli. Malaki, malaki.
Laki.
Ito yung nabitak kanina, medyo maliit yun. Kaya malaki siguro yan.
Ay, nakawala.
Oo.
Ha?
Sayang, nakawala. Na-TV tayo. Sayang.
Sayang.
Ayun, gumagalaw pa dito ah. Dito lang yun ah. So yun mga idol, no? Hanggang dito na lang muna.
Ano?
Hanggang dito na lang muna at ano.
Ito, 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 ito.
Eh, last na.
Ano meron mo? Ano meron mo? Sana.
So, wala.
Ah, ano yan, ano?
Siguraduhin mo, siguraduhin mo. Ayun na, ayun na.
Ay, sala na naman, idol.
Sayang.
Sayang.
So yun mga idol, no? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa mga nanood, no? Hanggang sa muli. Ingat kayo palagi. God bless. Thank you.